Kumusta sa lahat? Ang serbisyo ng Analytical ay nakikipag-ugnayan sa iyo, GURU Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi naming tingnan ang lahat ng mga parameter ng korporasyong pinag-uusapan ng mas maingat. Ngayon suriin natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon Roblox Corporation, ticker IILIDA. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Hunyo 16 na, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU Markets, kumpanya Roblox Corporation na bibilang sa subkategory Leisure Games, 30 kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri at ito ay medyo kinatawan. Makikita natin ang order table sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay minus 9.5 sa 10 puntos. Average na marka para sa subkategory, 0.4 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa amin sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa isang minus na rating, 9.5 puntos para sa kumpanya Roblox Corporation. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Roblox Corporation at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya Roblox Corporation nagpakita ng pagbabago ng 173.8%. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na 67.5%. Market capitalization ng isang korporasyon Roblox Corporation nagkakahalaga ng 65.9 bilyong dolyar. Na may market capitalization na US dollars 256 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1.5 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 0.25 bilyon. Na may capitalization ng balance na US dollars 37 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1.5 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Roblox Corporation sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 25.696%.
Ang capitalization ng halaga ng libro ay 0.687%. Pagsusuri ng bahagi ng merkado ng kumpanya at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga utang na US$1.462 bilyon. Utang sa halaga ng libro ratio ay 581% ng equity. Ang resulta para sa antas ng utang ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay 0. Ang average para sa subkategory ay 338.8. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$880 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay 17.2. Ang average para sa subkategory ay 5.7. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, masama, minus 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$3,840 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang marginality ay minus 22.9% na may average na 1.7% sa subkategory. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 3.175%. Ito ay 709% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng 26,641,000 dolyar at sa subkategory ay mayroong $3,292,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay minus 6 libong dolyar. Ang average sa subkategory ay US dollars 9.7 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay US dollars 1,550,000, sa subkategory na $576,000. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Mayroong 2.9% ng mga pagbabahagi para sa pagbebenta, kumpara sa isang average na 2.9% para sa subkategory. Tagapagpahiwatig Ref 14 na nagpapakita ng antas na 79% para sa kumpanya Roblox Corporation. Sa subkategory, ang antas na ito ay 63%. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 97.18. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 79.74. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng tinatanggap ng publiko na mga desisyon ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian ngayong season. GURU Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng mga mahalagang papel ng kumpanya Roblox Corporation. Sangguniang sistema ng pagtatasa GURU Markets, isang desisyon ang nagawa upang buksan ang isang pagbagsak sa US dollars 97.17 bawat bahagi. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang halaga. Ang valuation ng kumpanya ay isinagawa gamit ang valuation model, ang Akim's Index. Ang take profit ay nakatakda sa 70.58. Ang stop loss ay nakatakda sa 123.76. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isasara ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Hulyo 16 na, 2025, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, EEI, ang magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang basic o ang pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU Markets.